Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, update ko lang po kayo dito sa pinapagawa ni Jane T V na gutter. So ngayon, nandito tayo sa harapan. So nakita nyo, tapos na po sa harapan guys, sa pati na, din, pati na din dyan sa kusina. And meron na din ditong poste, dalawang poste para sa balkone. Ito, yan. And dito din sa kabila, meron na din. Pero ito, ito pa lang yung nabuhusan. Ayan. Sa kabila, hindi pa. Kasi bukas pa siguro yan. So ngayon, wala po dito nagtatrabaho kasi may ginagawa po sila. Ayan. Update ko lang po kayo dito sa gutter, no? Dito din tayo sa kabilang side. Ito po yung kabilang side. Yan. And punta tayo sa likod, guys. Vlogger tayo ngayon. Vlogger, kaon tagbanat para dili pa vlogger. Oh, ito din 'yon sa likod. Yan. Yan ang sa likod. Yun maklaro oy. Yan. Sa likod. And pupunta rin tayo sa likod pa rin. Ito, dito tayo dadaan. Pakita ko lang po sa inyo. Papin. Ah, sagad. Isa man eh. Kita ko yun guys. Yan. Yan yung sa likod. Medyo madumi pa yan dyan guys. Yan. And then dito sa kabilang banda naman, dito sa ano, sa sa pinakalikod, hindi pa to dito na kabitan ng gutter guys kasi short tayo sa budget dito. Yan. Sa huli na yan, ipahuli na yan. Pahuli daw na yan ni Jane T V. Ayan. Sabay na yan sa ano, sa C R. Huli na yan dyan. And ito, meron dito malaking puno. Ito po ay rubber tree. Yan. Rubber tree. Meron po yan dagta dyan, oh. Yan, dagta. And ito po yung pangunahing hanap buhay namin dito. Dito po namin lahat kinukuha. <clears throat> Lahat kinukuha. And balik tayo sa harapan. Woo! Ito sa harapan. Punta tayo sa harapan guys. Pasensyahan nyo ng mukha natin kasi ganun talaga. Pinagtitiis na lang natin. And ito guys, ito yung sa kusina. Kusina. Ayan. Tapos na dyan. And then punta tayo sa loob kasi nagsimula na po silang mag-flooring. Wala po ngayong nagtrabaho ngayon. So ayun. Puntahan natin sa loob. Pero hindi pa yun tapos. Pero hindi pa yun tapos guys. Kahapon rin na flooringan, di natin na-videohan kasi may pasok tayo kahapon. Eh, dito. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ayan oh.
Diyan, naploringan na nila dyan. Pero hindi pa yan napag-ismutan. Bukas na yan ismutan. Pakinisan yan guys. Yan. Ito po, pakinisan po yan. Ayan, so ganon. Sobrang dumi pa dito sa loob oh. Ah, may mga bata pa oh. Oh, mga bata natulog. Ali ka dito, boy. Ali. <laughs> Yan, yan po rong, yan po yung room ni Jane T V. And ito, medyo magulo pa talaga. Dito banda. Pati dito guys, flooring niya. Oh, nabubulol naman tayo dito eh. Di man tayo marunong magtagalog. Pati dito guys, to kasali to, flooringan to yan dito. Flooringan to yan dito. <clears throat> Ayan, basta flooringan nag-appeal dire. Pakinisin. Yan. And balik tayo dun sa ano sa labas. Ito po yung balcony. Dito. Ito po yung balcony. Yan, medyo malaki pa talaga to. Ito yung poste. Ayan, nabuhusan na yan. Hindi pa natapos. Patitigasin pa to para solid. So, bali yung gagawin dito, para naman tayong engineer dito eh. <clears throat> Bali yung gagawin dito, iwan ano kayang gagamitin nila dito? Di ko pa alam guys kung ano yung gamitin ni Ate Jane dito, bakal ba o kahoy? Yung gawin niya yung ano, yung lalagyan ng bubong. Siguro iwan ko sa kanya kung saan makitipid, doon siya siguro. Mas okay siguro pag ano no, pag metal paring. Metal paring, kala mo talaga ako ang bibili. Yan guys. So yan, pag metal paring, mas madali lang siguro. Yan. So dito tayo sa labas. Naging vlogger tayo ngayon dito. Ayan dyan. Pati dito guys, oh, flooringan din dyan. Ipantay namin yan ng ano, tambakan namin yan ng lupa. Siguro bukas para masabay na rin sa flooring sa loob. And para bubong na lang yung kulang. So di pa talaga tapos yung gutter no ni Jane T V. So step by step lang talaga. Step by step by step. Ano? Sagoy taga ing, binisaya ano eh, binisaya inanay lang, inanay. Uhay! Tabuna ta tong naong kay.
Ito guys, ito yung buhangin. Ito na lang yung buhangin na tira. So dagdagan pa yan namin. Marami na marami na kaming buhangin doon na naipon. Kulang na lang kulang na lang hakutin. Sakutin. <laughs> Hakutin. Hakutin ba yun? Ah, basta hakuton padulong dire. Mao na na. Og asa pa man tani. Wala na na edit-edit. Upload ni largo guys. Oy. So ito diyan. So malapit lang yan sa kalsada. Yan. Meron na yan dyan drum para sa tubig. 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 Yan. Yan yung sa likod. Sa likod. So maraming salamat pala no sa solid supporters ni Jane T V at saka sa mga solid viewers and sa mga supporters, ay supporters, mga sponsors, and maraming maraming salamat sa inyo po. And lalo na kay Jane T V. So So sa mga nagtanong dyan kung bakit kailangan pa mag-video no, so explain ko lang po yan sa inyo kasi kasi <clears throat> para malaman nyo din. And sa nagtanong dyan guys na bakit kami nag-video dito sa bahay, pwede naman hindi. So explain ko lang sa inyo kung bakit kami nag-video dito. And ganon kasi, ganito kasi yan guys. Oh, and ito kasing bahay na to, ito kasi yung project ni Jane T V sa vlog, and alam yan ng ano, yung mga solid supporters niya and solid viewers, alam niya, alam nila yan. So ito yung ano project ni Jane T V na makapagtayo ng bahay para sa kanyang pamilya. Ang ito yon. And ito yung project niya sa vlog. Ay, may langgam dito. Kita mamaak oy. Og unsa pa. Og salamat din kayo no, sa mga supporters ni Jane T V og sa mga followers, subscriber. Ug salamat kayo og sa mga sa wala nag-skip og ad, salamat kay sa inyo ano, og labi na kay Jane T V, salamat jud kayo kay mo na ni karon oh bisag kuan Nagbago na ang aming buhay. Uhahay! Nagbago ang aming buhay. So, ganun talaga guys. So maraming salamat kay Jane T V, no? Kung di dahil sa kanya, hindi kami, wala kaming bahay ngayon na ganito. Kasi iba talaga si Jane T V eh. Jane T V yun eh. Hindi yun mahiya. Kahit ilang Amerikano pang iharap mo doon. Joke lang, sinigang. Uh, meron dito, meron din kaming baboy dito guys, inahing baboy. Ayan. Yan oh. Malapit na yan mga anak. Ayan. Malapit na yan siya mga anak. So ito yung pinakalikod ng aming bahay. Ito po yung porma. Ito po yung ano, pinakalikod. Yan po yung C R. Saan ba yan? Yan. Yung C R. And hanggang dito lang muna guys. Magtatapos ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. And huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel Jane T V. Ay Jane the Explorer. Nag-explore na pala si Jane T V guys. So maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito mula, hanggang dito muna lang tayo. And bye bye. God bless you all. Thank you.